Good morning! Ayan, nagluluto po ako ng pagkain ng aso tsaka tuta. Ito, nakasaing na po ako. Ayan, pagkain nila. Wala pong bigas. Naubusan ako ng bigas sa mga aso. Kaya yung bigas namin, 2-3 araw na ginagamit ko yung bigas namin. Kasi hindi po ako namalengke ng ilang araw. 7 araw na po. Pero ngayon, mamalengke ako kasi wala na ako ipapakain sa pusa na isda. Kaya yung galunggong, ito oh. Gusto niya pa prito. Naubusan ako ng tamban. Halos 1 kilo mahigit yung binibili kong tamban eh. Naubusan po ako. Kaya yan. Ayun, nilalaga ko pa yung ano nila, ulam. Ayan. Maaga ako, ano, yan, kaya binuksan ko pa yung mga ilaw namin kasi maaga nga. Maaga ako nagpapakain kasi gutom na yung mga tuta. Ito yung kanin nila, oh. Ito naman yung ipiprito kong ulam ni Muningning. Maarte si Muningning eh. Ito po, nire-ready ko na yung pagkain ng pusa. Yan, dalawa sila. Nagkuha pa ng alagain na isang malaki. Lalaki. Boyfriend niya. Yan. Ito naman sa mga aso. Ito yung kanin nila. Mainit pa, nire-ready ko po eh. Hindi po basta-basta ginagawa ko sa araw-araw po yan. Umaga, tanghali, gabi po. Hapon. 5:30 kasi pinapakain ko na sa ano yung sa likod. Yung mga tuta kasi po is wala pong ilaw doon. Ayan. Lalaki na yung mga ano, wala pang 2 buwan yan, no? Hindi pa rin tapos yung pusa kumain. Ang hinhid talaga ng mga pusa, yung pusa. Hindi pa tapos, oh.
Labas. Doon ka.
Aw! Gutom pa sila kahit nakakain na eh.
Ayan, good morning, good afternoon. Ayan na yung mga aso. Shoutout po kay Mami Roberna, kay Ate Doldo Mondon, kay Ate Inday PB. Ayan. Sis Nelly Abanti Vlog, saka kay Sis Candy Mix Vlog, sa Team Tipaklong and sa everything. Shoutout po kay Kuya Juanito, Manong Vlogger, saka sa mga LMBO supporters, admin, Lolita Dulay, Jean Plagata, Kiam Sam, Juday, Ana Pantiria, Annalisa Ibonia, Juni Ibonia, shoutout. Sa kay Ate Judy Sineco. Yan, shoutout po sa baby ko. Yan, shoutout. Good morning. Porta naman, Sis Betty Atinan. Ayan po, Nana Elizabeth Minerva. Kalingap Undo, shoutout. Cecil Di Chua, Desa Desa, Marcela Pelais, MD Shuhag. Ayan, busog na po yung mga aso ko. Ayan, shoutout kay G. Galupe, Merly Montero. Shoutout kay Wendra Lynn. Shoutout po kay Mami Roberna. Ayan. Sa lahat mga viewers po, salamat po sa panonood. Ayan. Busog na po sila, oh. Gusto nilang lumabas. Ayan. Ito po, yan. Nag-iiyakan na yung mga tuta ko. Apurado na po sila. Maghahanap po ako ng isang lalagyanan na plato kasi yung ibang ano eh, wala po. Kaya maghahanap ako ng, wala kasi kami mga plato, mga plastic, puro babasagin po kasi. Maghahanap ako ng ganito kasi madali masira yung ganitong ano. Ito po yung pusa. Nag-aya pa siya, oh. Ay, may pusa pa pala doon sa ilalim. Sorry. Yan, may pusa pa pala. Shh! Doon ka. Ayan yung isa na, yung itong alaga namin na to. Yung lambing niya po nangangagat eh. Kaya natatakot po ako eh. First time ko po mag-alaga ng ano eh, ng pusa. Yun nga lang, mas, ano, yung lambing niya masakit eh. Natatakot ako. Shh! Ayun yung pusa, oh. Meron pa pala dun sa ilalim ng kotse namin. Shh! Halika na rito, halika na rito. Shh! Huwag yan sa'yo. Ito po, para sa aso. Shh. Ayan na, lumapit na yung pusa. Imbis na isa lang po yung alaga ko na yan, oh. Ito, lumapit yung mga to.
Bigyan ko ng sabaw. Oh, hati kayo dyan, ha. Share kayong dalawa dyan, ha. Oh, halika na, halika na. Oh, ano ba yan? Paharang-harang, nakakatakot. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Dali, bilisan mo. Bilis. Oh, yung ano. Sira na yung ano nito eh. Sira na. Sira na yung ano niya, yung... Ayun yung kawali, oh. Please. Sa kawali na siya. Sira na yung ano niya eh. Kaserola. Diyan na, diyan, diyan. Diyan na lang. Ayan. Wag yan. Ito muna. Sandali lang. At yung ano. Wait ka. Wait. Wait! Kulit ay.
Tama na yan. Pinapakain ko naman yan siya.
Ano na tayo? Hindi na mapakali. Hindi na mapakali mga tuta. Ayun na, ayun na. Gutom na, gutom na. Dali! Ay! Ano ba yung <laughs> tinutulak ako? Aray! Ang kukulit ko ng mga tuta, oh. Oh, oh, ayan na. Ayan na. Oh, oh, ayan na, tingnan mo. Gutom na gutom po sila. Yung apat. Yung tayo, parang ano, tatlong beses ko po yung pinapakain. Oh, apurado, oh. Dito. Ano ba yan? Grabe. Para kayong ano ah, gutom na gutom, di ko kayo, oh! Wala po na silang kanin, ay ano, yung bigas. Kaya bibili ako mamaya ng bigas nila. Grabe. Parang hindi kumakain ng ano, ng isang araw. Paano na kung wala ako dito? Wala na, ubos na agad. Ayan na, ubos na. Finish na. Tapos na, ang bilis po nila. Ka na, pagod ka na? Ayan na, pagod na po si Luna. Pagod si Luna sa paglalakad. Hinto muna daw kami. Napagod ka, Luna? Luna! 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 Shh! Luna! Halika na.
Pagod na si Luna. Ka na, Luna. Pagod na po yung aso ko. <laughs> Ilakad po namin kung dito ka, dito, dito, huwag yan. Naihi na naman yung alaga ko. Ay, may mga nagbibisikleta po. Ikot ni Luna. Ikot po yan ni Luna. Luna, dito lang tayo. Ayan. Hello guys, good afternoon. Ayan, nilalakad ko po yung aso ko. <laughs> Ang hirap po ng ganito. Ayan, umihi na. Nalakad ko po si Luna. Dahan-dahan lang, Luna. Baba. Dito tayo. Yan po. Bilis-bilis si Luna eh. Ito pa yung place namin. Ayan. Makikita po yung sunset. Ayan po. Luna, wait. Wait lang, Luna. Ito po yung place. Ayan. Shoutout po sa everyone. Lahat po ng ka-LMBO, shoutout po sa mga viewers po. Ayan. Shoutout po kay Mami Roberna. Ayan, ito po yung place namin. Sa hapon, maganda po. May mga naglalakad din po mga aso dito. Ayan. Ito po si Luna naglalakad. Ayan. Punta na rito. Ayan po, oh, yung place po namin. Ayan. May mga naglalakad din po yan sa kabila. Napagod ka na, Luna?
Ito po ang place. Ayan, naglalakad po kami ni Luna. Ayan po. Wait lang, Luna. Hindi na naman si Luna. Dito ka lang, Luna. Marumi dyan, Luna. Baba. Hindi na naman. Yan po yung place. May nag-e-exercise doon. Malapit na po kami sa 7-Eleven. Bakod ka na, Luna. Mo, Luna, wag yan. Doon po yung ano, ang 7-Eleven doon po. Halika na rito. Baba, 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 baba. Yan po. Shout out kay Bro Porta Naman, Sis Betty Atinan, kay Dilapay Mix Vlog, Lolita Dulay, kay Yamsam, Annalisa Ibonia, Juday, Jim Plagata, Jun Ibonia, shout out po kay Mami Roberna, Candy Lapay Mix Vlog, Nelly Abante Vlog.
Ems Everything, Team Tipaklong, shout out po. Kay Ate Judy, Sineco, shout out. Yan po, malapit na po kami sa 7-Eleven. Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Pupunta to sa silong ng truck. Ayan po ang ano namin, Metro Manila Hills. Ay, Manila Hills lang pala. Ayaw nga, Metro Manila Hills. Galit eh. Ayan po. Ayan, tatawid po kami doon. Ayan, doon po yung 7-Eleven. O, ayan. Doon. Kasi may tugtog po doon, kaya dito na lang po yung aking vlog muna. Wait lang. Wait.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo.
Malalambot ang puso at mabilis maawa at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.